kinilabutan talaga si Nauya Inoue sa ginawa ng ating pambato sa kanilang kampyon na undefeated na hapon na boksingero. Isang undefeated Japanese boxer champion ng IBF World Minimum Weight Division ang tinaguri ang susunod bilang Japanese monster. Sobrang husay at lakas nito dahil limang Pinoy na ang kanyang pinasuko at bodega talaga ng ating mga boksingero ang kanyang palaging punteryado. Ay! Hunit ang Japanese undefeated monster na ito ay nakomatos sa huli niyang nakalaban na magsasakang Pinoy na boksingero. Nag-agaw buhay talaga ang hapon na kanilang pambato. kaka kaka <omics> Nabugbog na wasak na lamog talaga ng gusto ang hapon na boksingero. Kaya naging bagong kampyo na ngayon ang ating pambato. Si Pedro General Taduran Jr. o mas kilala bilang Pedro Taduran ay ang tinaguriang dakid Pedro General ng Philippine Boxing. Siya ang pinagmamalaking boksingero ng Bayan ng Libon lalawigan ng Albay. Bata pa lamang ay mahilig na talaga sa boxing ang ating bida dahil gusto niyang makatulong sa kanyang pamilya na ang tanging hanap buhay ay pagsasaka. Dahil bata pa lamang, pagtatrabaho na sa bukid ang nakasanayan nito kaya maagang nabatak ang katawan ng ating boksingero. Walang humpay sa kakatraining at kakatrabaho. Yan ang naging daily routine ng ating boksingero. Araw ng Sabado, September 7, taong 2019, sa Horado Hall of the Philippines Marine Corporation, Port Bonifacio, Taguig City. Naganap ang isa sa pinakamalaking laban ng ating pampat. Makakalaban niya si Samuel Salva ng Lanao del Norte para sa bakanting kampiyonato ng IBF World Minimum Weight Division. Napakalakas at undefeated ang kanyang kalaban na si Samuel Salva sa record na 17 wins with 10 knockout na walang talo. Samantalang si Taduran ay may labing tatlong panalo, sampu sa pamamagitan ng KO at dalawa na ang talo. Kaya medyo tagilid siya sa kanyang kalaban. Pero round 4 lang ang itinagal ng kalaban. Samuel, Pedro Aliga. Okay. If you want world-class boxing, you have come Salva versus Pedro General. Tadura. Tadura. Very mechanical. Ah! But also, very versatile. Salva, the smaller, the oh, more Salva from running away. Baiting him. Great perspective. You know, yes indeed. And you know, the has to be very oh, right right. careful. The, the right hand, now he's throwing the right foot. Good shot there by Salva, Sticking away to the back. Oh, get another one. Right Salva backing up, waiting for this turn. Oh. The Southern Thailand was widely spoken in the talk. Oh. And on the second round in yes to avoid getting oh nailed by the him. right hand couple of uppercuts now from salva he has avoided so much that's the duran applying non-stop pressure some of the people in the front let's go let's go by the the to get away from the duran will not let him Taduran. Taduran. what a change in momentum Taduran oh let's try Salva. Salva's in Tadurna. big trouble! Salva Salva is in big trouble, Bill! Salva, Salvo, relentless attack by Tadura, and clocks him with the left! With and, and around Tadura! Oh, amazed and the That Salva survived this round! Can okay, he survive? Another left straight! Oh boy! What a round! down the line, round number four. And Home! Here is Tadura. Tadura is in the body! Tadura going to the body, going to the trying <laughs> to hit! Taguran, Taguran, oh, Salvas, is... down, oh, big left by Taguran. Taguran, Taguran salbut. Another point deduction. Can Salbut answer the fight? Answer the bell? I don't think he's gonna answer the bell. I don't think he's don't think gonna, he's gonna, gonna score. get up. The fight he's is over. Pinalud dito si Pedro Taduran dahil hindi nakayang lumaban ng kanyang kalaban. Araw naman ng Lunes, January 30, taong 2023. Nakaharap naman niya ang pambato ng Tagbilaran Bohol na si Powell Balaba. Pero round number 3 lang din ang itinagal niya sa ating bida. Right. Third round. He's still standing up, partner. Need them all for lunch, partner, no? Ngayon ay talaga namang at as of this point, ha? Impeccable, partner. Oh! What a one-two by uh, Pedro Taduran stands up ano trying to compose himself throws a uh, hook but is still uh, very much standing. oh another round and uh, there you have it sa kabilang banda naman sa bansang Japan ang undefeated na hapon na kanyang makakalaban si Genjiro si Joka ang naging bagong kampeon ng IBF World Minimum Weight Division matapos nitong brutal na talunin si Rene Marquato, Na natumalo at umagaw ng titulo kay Pedro Taduran Thank yeah. you. ang Pinoy na ang nabiktima nito. Lahat sa pamamagitan ng KO at bodega talaga ng Pinoy ang kanyang palaging punteriado Ang kanyang pinakahuling Pinoy na nabiktima ay si Jake Amparo ng Tagbilaran Bohol at katulad ng mapait na sinapit na mga Pinoy na boksingero sa hapon na ito ラウンドナンバルトランアメティナガルナンフィリピンのアンパロがやってまいりましたアンパロにとりましては世界初の最初のポイント大吉さん的にはどの辺楽しみにはお互いのグローブが届くところ入っていったよおお入ってくるねおおボディ打ちにおましおおおちょっとカバーが遅れたかおおおおおおおおおおおおおおとおおおりおおおおおおおおおおおおおおおおおおおおおおおおお 山本さん第一ラウンドね空気のお話もしてくださいましたがどんなことを思いましたか。どう落ち込んでいきます。どうやパンした。ちょっと足元。十二センチです。ボンボディ。すごい。上と思ったんですかね。テンタモセッター。立てません。息できてないかもしれないですね。簡単。多分ですけど上やと思ったんですよね。列車来たから。その。 dahil sa panalong ito at pagiging undefeated. Naging superstar si Genjiro si Joka sa kanyang bansang Japan. Kaya naman binansagan na siya bilang the next na Uya Inoue in the making. Siya na daw ang the monster ng Japan na sobrang promising. Araw ng Linggo, July 28, taong 2024, sa Shiga Daihatsu Arena, Ocho, Japan. Dumayo si Pedro Taduran upang hamunin ang the next the monster ng Japan na si Genjiro si Joka. Pero mapait pala ang sasapitin niya sa ating bida. Paglalabanan nila dito ang hawak na titulo na kampiyonato ng hapon na boksingero. Bilang IBF World Minimum Weight Champion. May record ang hapon na boksingero na labing isang panalo, siyam sa pamamagitan ng KO at walang talo. Kaya heavy underdog dito ang ating pambato na may apat na natalo. Round number 1 mababa sa mukha ng hapon na gusto niya kaagad tapusin ang ating pambato. Hindi siya nagbibiro, galit na galit ang ekspresyon ng pagmumuka nito pero naging mas agresibo dito ang ating boksingero. グログの上です速さにも対応結構してくる選手がありあと力強さもこの辺ですね当たったボディブローですがシーカオ・カキンジロ右ももちろん強いボディブローを持っています伸びるんですよねで力,力強さも持っております踏み込んできましたねずっと右の破れてしまいましたその男も sa round ラウンド終了ですさあラウンドナンバー2 kuha na ni Kabayan ang galawan ng kalaban Kaya siya nakipagsabayan At puro mabibigat na suntok Ang kanyang pinakawalan Na nagpayanig sa hapon na kalaban wow! <tries>

round number 3 nakakalamang na sa lakas ng patama ang ating pambato kaya nagsimula na talagang mabugbog dito ang hapon na boxengero もうこの位置はジャブの位置じゃないんで、打ち抜かれる位置よりも、はい、それだったら逆に押し込んでいかないと、タドラは止まらないんで、ただそれで後代は決して、しゃを持っている、ベドルタドラ。 Sumabog na kaagad dito ang ilong ng hapon na kalaban dahil sa napakatinding kamao ng ating kababayan. Sa round number 4, kuhang kuha na ng Pinoy ang tamang timing at distansya. Kaya atras na ng atras ang bogbog -bog sarado na hapon na kalaban niya.

round number 5 accurate pa rin ang mga patama ng ating pambato kaya bugbog sarado na talaga dito ang hapon na buksingero pikit na ang mga mata at sabog na ang ilong nito <coughs>

Hello. Sa round number 6, mas malakas talaga ang mga kamao ng ating kababayan. Kaya nabugbog na naman dito ang hapon na kalaban. Napakatibay din talaga ng pagmumukha ng ating kababayan. Mm -hmm.

痛い痛い痛い痛い Round number 7, lumalaban naman talaga ang hapon na boksingero. Pero ganun pa rin ang senaryo, nabugbog pa rin siya dahil sa dami at lakas ng kamao na pinakawala ng ating pambato. <coughs> number 8, hindi na maipinta ang pagmumukha ng hapon na kalaban. Habang relax lang ang Pinoy at malinis ang mukha ng ating kababayan, bugbog sarado pa rin ang hapon na kalaban. No, ピチするか回り込まないと攻められる可能性もあるので。うん Round number 9 dito natatapusin ang ating pambato ang paghihirap ng Hapon na boksingero puro at ulo ang tinamo nitong patama mula sa kamao ng ating boksingero kaya nawasak na lamog nabugbog sarado ang Hapon na boksingero <tong> この時間からいっても、潜在一流のチャンス、それがあるかどうかそこを、ノノ進めて大丈夫かという、<ー> OK という、無駄つきました違うか、銀次郎左ストレート容赦なく、タクラ迫っていきます銀次郎下からだことができない体をつけることができませんさあ、ダメだ Inawat na dito ng referee ang kanilang laban dahil hindi na kayang lumaban ng hapon na kalaban. Dahil sa tindi ng pinsalang na tamu at pagkalamog ng hapon na boxingero, nawala na siya ng malay at nakomatos na pala ito, isinakay na sa stretcher at derecho sa ospital ang kanilang bidang boxer. Tuwang-tuwa naman ang ating buksingero dahil siya ay naging bagong kampyo na ng mga Pilipino. God bless everyone!